Bagi da manong manang agkaala tay ti kua naganos.
Si Manang, ta video. Ikantay ko makita tay panagluto da.
Wen ngarud, haman. Ay, agluto da niya.
Yawid mi.
Agala tayo.
An panagtungbo yo.
Ay, madamdaman to kailan man.
Excited mo? Ngamin mo.
Adda kami to.
Dita, burasen ti amin.
Baguio beans.
Andoy lang nagano, an nagano-gano, as in, an naganos.
<clears throat> Ah, gulayen.
Wen.
Ay, pero dagita ni kua, imula danto dagitan.
Dayta burburasen da kasla di daldalusan da di.
Ay.
So nga dagitoy nagano-ganos kano.
Ay.
So, daytoy ti kunak ket nga daytoy supot ta. Ay, wen, natangkenan da ngamin metten. Narigat ti agpili ti naganusan.
So nga da kunana, anusan yonto man. Ay.
Natangkenan talaga.
Awan sa ti maala.
Guys, nandito po kami sa Baguio Beans Farm. Nanghihingi lang po kami ng pang-ulam. Baguio Beans Farm.
Ang may-ari po nito ay kapatid ng hipag ko.
Dami bunga, oh.
Yan, dami ng tuyo. Pero talagang pinapatuyo nila yung bunga kasi mas mahal daw yung buto niya na tuyo na kaysa sa fresh pag binenta nila. Kaya yan, pinapatuyo nila.
Ayan po, oh, ang dami.
Mal-om akan magango.
Baka napanda nagdikot na dito.
Ay, haan, ay, bilin ko nga, awan talaga agdigok.
Ay, nang andyan.
Ay, basket, ti bunga na.
Awan mo?
Siyempre, sumakyab garud, madam.
Ay, sus, sabagay. Tumayab.
Wen latta na. Ket imbag man ta ano, gutem.
Awan, hanya kay dayta. Awan man, tayo na.
Yung garuden.
Awan mo.